Andito ako ngayon sa Divisoria. Uh, bibili ako ngayon ng mga school supply. Uy, ang daming prutas. Daming prutas, oh, iba-iba. Ganda, oh. So, ayan, maghanap muna tayo ng school supply. Parang wala dito yung school supply, ah. Ba dito mga school supply? <laughs> Puro prutas. Puro prutas naman. Kamali ata kami ng pasok. Nagkamali ata tayo ng pasok. Puro prutas. Tapos ito yung mga bilihan ng mga, yan oh, gamit. Pang business. Wow, ganda ng pagka-design. Ayan oh, mga gamit. Gamit sa pagluto, sa business, oh, kompleto. Oh. Sama ko si Kambal. Ayan, naglalakad kami ngayon papuntang, ano, ala, naligaw na tayo, wala na. Yan, mga tuyo na tayo, hindi na school supply. Divisoria Mall. School supply na hinahanap natin, iba na. Doon sa kabila. Yun. Salamat, kuya. <laughs> Kung saan saan kami tinuro. Ito mga candy. Ayan o. Mga candy yung pang ano sa pang business. Yan, pag pumasok ka dyan, wholesaler dyan. Dyan sa baba, napakarami dyan. Puro mga candy.
Ano, mga plasticware. Dito pala yung mga tiyanggi na eh. Hindi na doon. Uy, tandaan mo saan tayo pumapasok ha. Yan. Buti ngayon, ano, tanghali kasi ngayon guys, hindi masyado matao. Ayan, ganda oh. Pang birthday needs. School supply ang hinahanap ko. Sa Borno. Saan ba? Wala.
Jollibee dala. Ay, nag-Jollibee pala.
Tanong ka ulit!
Ako mabusog Jollibee.
Tanong ka ulit. Nay, saan po yung mga school supply?
Bagmada. Dito kay mamo.
Dito po? Ah, dito.
Ayan oh.
Ay, oo nga. Hindi.
Ayan oh, ayan. School supply kaya ali na na maitim.
Yung mga wholesaler.
Ayan oh.
Yung mga wholesaler. Wholesaler.
Oh yan, wholesaler yan.
Sili. Ah, ito. Ito na, puro na talaga school supply.
Sa inyo, ma'am.
Nag-wholesale kayo? Wholesale.
Wholesale, ma'am.
Wholesaler kayo?
Marami kayo kukunin, ma'am.
Box na mga notebook. Mali pala yung pasok namin. Doon kami <laughs> sa kabila pumasok. Madam, ayos ka. Maganda, oh. Ay, mga ano.
Ma'am Hana!
Ano yun, ma'am?
Ma'am, twenty lang iko bago twenty.
Yeah, mga pang-costume. So, ayan guys, naglalakad tayo papunta daw doon sa main ng mga school supply. Ayan, dito tayo sa loob. Gaganda na. Wow, ang gaganda ng mga ano. Oh my goodness, ang gaganda ng mga bulaklak.
Marshmallow.
Nakaka. Wow. Kaso hindi ganito ang pakay ko ngayon. School supply.
Parang seven hundred pa yun.
Oh. Ah, ito ba menu?
Opo. Ito yung pinakabodega po namin.
Ano po, ma'am?
Ah, ano? Wait lang. Ano ba? Ayun guys, natapos na ako sa transaction ko. Meron na. <laughs> Natapos din sa, sa wakas. Lahat ng mga binili ko is puro mga notebook lang. Kasi marami, ang dami ko pa naman yung iba, mga notebook na lang. Ang budget ko fifty. fifty? Oo. Hingi tayo kay daddy ng iba.
Naku naman si mami.
Ayan. Ayan.
Tapos na ako guys, ah, nakabili na ako ng mga notebook. Ah, tatanungin ko muna si asawa ko ay. Gaganda oh, ng mga bulaklak. Aray! Yan oh, gaganda.
Tapos kung makakasya doon sa tracking mo na lang.
Tracking ko na lang, pahirapan pa. So, uwi na tayo guys. Mag-withdraw muna ako pambayad. Ay, ito may video. Mag-withdraw ako.
Meron kang ano?
Oo. Mag-withdraw.
Yung balance niya, kuya, doon na sa kotse.
So, ayun na guys.
Ako yan dito sa peso.
Tapos na ako ng transaction. Kailangan ako na umuwi. Ang dami ko dito nakikita mga souvenir. Ah, yan mga bulaklak. Yung mga nakikita ko sa online, nandito lang pala. Ito ang mga souvenir. Yan. Ikaw na lang talaga ang gagawa nito, oh. Pang souvenir. Maganda guys. Tapos sa loob, mga uniform. Wala pa akong budget. Babalik na lang ako dito pagka may budget naman ako ulit. Kasi worth of fifty K na yung nagastos ko sa mga notebook lang yun. So, ayan guys. Iba-iba. Ayun oh, gaganda. Ang dami mo talaga dito mabibili. Pag may pera ka. Ayan. Mga souvenir. Magpapagawa ka ng souvenir. Meron pa nito oh. Karamihan dito mga souvenir. Ayan oh. Sana pala, nung binyag ni Bimbim, dito ako nagpagawa.
Mama, ito back, ma'am. Bye, ma'am. Bye.
Yan, mga kaldero. Ang lalaki. Hindi pa ngayon ano talaga siksikan kasi hindi pa masyadong maraming tao. Pero mamaya itong hapon na. Naku, ang daming tao niyan. Ganda tingnan nito oh. Fruits. Ay, sobrang init lang talaga. Ang sarap nito tingnan oh.
Oh. Apple, three one hundred. Ang laki.
Tatlo one hundred. Fresh na fresh. Isa nga, ang ganda tingnan. Tatlo one hundred oh. Is, pabili. Tatlo.
Wait lang, mama. Vlogger ka na.
Oo. Bakit? Mag-hi ka. Hi! <laughs> Ito. Yan, dito lang yan guys, oh. Ang linis na nga eh. Dati nung pumunta kami dito. Ha?
I'm sure.
Unizavlog.
Yun yung isa tayo.
Vlogs.
Ito,
Ha? Ano?
yung sabi mo, di ba yung
Crunchy na.
yung ano, yung sabi mo,
Hello guys! Nandito kami ngayon sa Chinatown. Ayan, nandito na naman tayo ulit. Buti na lang, nandito si Kambal. <laughs> Ayan. Oo, gusto niyo? Kain tayo. Ayun oh, mga perfect yun na sausage. Ayun, magkakain tayo dito guys. Ayan. Kakain kami dito.
Uy, pwede pala.
Oh, tiglalangaw man. <laughs> Doon ka sa loob, oh, kumuha. Tiglalangaw na ko.
Bacon one hundred.
eighty. Tingin. Yan ang price nila. Wow.
Ay, ano pa tayo?
Oh, bili ka?
No na.
Ha? Huwag na. Wow, may lechon. Ito, oh, sasabi ko sa'yo. Ito. Yan, tusok-tusok.
Ano ba talaga na ito na ako? Ganito? Ikaw, pe. Ganyan din?
Ate, magkano ganyan? one fifty. one fifty. one fifty pesos. Bibili ka? Ha? Yan, ang sarap. Barbecue. Ay, lulutuin pa siya. Yan, nagugutom ako guys. Nagugutom ako. Wala na. Wala na dito yung juice na gustong-gusto ko.
Wala, baka anong oras ko na?
Hindi, ha, ano yun, eh, ganitong oras. Tara, baka nandito sa kabila. Oo. Yung binili natin na juice. Andun. Wala, hindi ganun. Ay, wala na. Mm. Asian Food House.
Wala na. Wala doon. Doon.
Wala talaga ako.
Iba na. So, ayan guys. Kakain muna kami. Doon kami sa may ano. Una sa yung dalawa. Si Bimbim. Magpapaluto ka dito, oh. Gusto mo? Paihaw. Yan, buti na lang na dito si Kambal. Nakapag-vlog-vlog ako. Tuwang-tuwa na naman na yan. Tuwang-tuwa. Gusto niya yan? Ha?
Ano mo?
Gusto niya?
Kasi,
Ay, ayun na, oh. Maliit na lang siya, ano? Masarap yun.
ayan na nga yung juice talaga.
Mm. Ah, fruit salad. Fruit salad.
one fifty?
Oh, <laughs> uy, ganun talaga. Dati nga one hundred yan eh.
Masarap naman ah.
Ewan ko, basta lalagyan ng asukal. So, yan guys. Bola-bola. O yan, bili na tayo doon.